Matagal nang usapin ang height requirement sa pagiging flight attendant. Pero iba na ang panahon ngayon, mga paps, dahil ang nakilala namin, kahit di gaanong katangkaran, naabot naman ang kanyang pangarap na maging cabin crew. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Sky is the limit daw sa pag-abot ng mga pangarap. Pero paano kung ang dream mo na trabaho may height limit naman?
Ganito ang screening ng mga aplikante para maging airline cabin crew. Bukod sa mga documents at interviews na pinaghandaan, tinitignan din ang tangkad nila. Kaya sa ilan na hindi maabot ang pole bar na ito, ay mukhang hindi makakapasok sa next round. Kaya naman ang tanong, bakit nga ba may height requirement sa pagiging flight attendant? Bahagi raw ito ng standard.
For safety, kailangan yung reach ng aming cabin crew uh, aabot doon sa overhead compartment. Ibig sabihin, in the event na kakailanganin ng evacuation or kailangan mag-assist doon sa mga passengers or mga may kailangan abutin na safety equipment sa loob ng aircraft, mas accessible ito sa kanila.
Dagdag pa ni AirAsia spokesperson Steve Dailisan, ang standards daw na ito ay binuo hindi para mang-discriminate. Hindi rin daw totoo na dapat ay pangmodelo lang o artistahin ang appearance ng mga crew. Ang importante raw dito ay yung capacity na kumilos, health at fitness, maayos na communication at personality. Kwento pa niya, maraming mga applicant ang nakatanggap muna ng rejection bago matanggap. Maliban naman sa pagiging cabin crew, marami pa namang opportunities sa airline industry tulad ng ground staff, grounds operations, marketing team, digital divisions at marami pang iba. Pero ngayong panahon, ang ilang airlines hindi na height ang tinitignan. Tulad na lamang ng nakilala kong cabin crew na si Amalia. Five years na siyang nagtatrabaho bilang cabin crew kahit ang height niya nasa five foot one lang, mas mababa sa industry standard na five foot three.
Um, I do have reach. So the generic reach is um, two hundred ten to two hundred twelve centimeters, so I'm able to reach that. No one's stopping you from checking out um, a hiring. There are a lot of airlines now that they don't have a height requirement anymore, just reach. Check it out. Um, you don't know. Um, if it's for you, it's for you, um, regardless of what happens.
Sabi niya pa, para sa mga gustong pasukin ang mundo ng tourism pero hindi nakapagtapos ng tourism degree, pwedeng pwede rin. Dahil siya mismo, ang tinapos ay interdisciplinary studies na may tracks na theater arts at communication arts. Kaya huwag daw mawalan ng pag-asa at mag-abang lang daw sa mga recruitment openings.
Tiwala lang daw, makakamit din ang inaasam na work at life goals. Kaya huwag matakot na mag-try and try until you succeed. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.